Guys, kayan, kayan. <laughs> Kayan, kaya pre. Ay. Ay, suot mo muna to. <laughs> Ah. <laughs> Uy. Tara, mag-basketball tayo. May laro kami ngayon. Papawis lang, ano pa. Yun yung mga kalaban namin, no. Si Tangkad. Tara. Asal-sal tuman. Pasaway. Game time na naman. Second game. Tangkad ng kalaban namin. Yun yung nanalo nung nakaraan eh. Okay lang yan. Laro lang. Kasi Wembanyama kalaban namin, no. Ah, ina. Talo na to. Let's go.
Kasong-kasuhan. Lamig. Lamigin na puta.
Ay. Game na, game na. Oh, game time na, game time. Grabe, tangkad ni Wembanyama. Yung dalawa matangkad. Ayos. Yung Yomaro, 6'2 yan, mga repa. Ah, ito, matangkad din to. Number 1. Subuena. Jump ball. Ay, puta. <laughs> All agad. Ayos.
Ah, mga miss order nga kaya ko. Ay. <laughs> Laro-laro lang man tumare pa. Wala namang pustahan. Tamang papawis lang, di ba? Alam namin medyo malakas yung kalaban. Pero okay lang. Oh, 2-0 na. 2-0. Ah, video natin. 4-0. Tira! Guys, kayan, kayan! <laughs> Kayan! Kaya pre! Ay! Ay! Suot mo muna to. <laughs> Ah!
Taiwan car tayo, ano nga. Dito tayo sa labas. Tayo, mga walang pasok eh. Tapo lang ng tapo, kala mo naglalaro.
Yun! Oh, isuot oh.
Kinamada mo na yan!
Ah! Bigay mo ulit! Bigay mo ulit!
Baka magiging masamang tao ako eh. Ay. Sineryoso mo naman.
Hoy.
Wala.
Ay, JB. Ah, picture, picture!
Uy, 15 years.
Hey, Bell!
Only Taiwan.
Danville! Fly!
Congrats. Mga pampalak yan.
Tara, tara, tara! Kuya na. Yan pala, may nahiram akong motor. Kay ano, kay Ryan. Ay, init. Grabe. Hello! Tara, tara!
Hey, kakain muna kami, di ba? Nagutom yung mga ano, talunan eh. <laughs> Torta. Pentang, pentang. Dining.
Ano pansit ba yun? Ano pansit ba?
Tsaka,
Sa
ano ba? Ito na lang.
ano ko sa gulay ba? Sa upot gulay ng ate, ano ba? Hindi na.
Isa't kalahating rice, boss. Dito. Tsaka yan, ano, kaldereta ba yan? Yan. Ah. Busog. Ay, pasok pa mamaya, mare pa. Parang papawis lang kami. So, yun, busog na naman. Ba, let's go. Dorm na. Uy. Pasok pa ako mamaya. Mare pa. Yan. Hatid ko lang tong helmet tsaka susi kay Ryan. Tapos, yun, maligo. Sarap matulog na naman ito. Pagod. Let's go.
The next day.
Time, game time.
Tigas na mukha mo, magpa-picture ka pa. Papogi ka lang eh.
<laughs> Hindi nga ako makatakbo nga. At least nakaisa na, no? Pare, ah. Oh, hindi, one win. One win.
2-1.
One win two.
Nanugi.
Tapos na nanalo kami. May panalo na kami. Dito ka.
Pinagod ka kasi niya, no?
Kinukuha niyo ako, di ka naman
Iniiwan ka kasi sa CL pre, no?
Sauce.
Hindi. <laughs> Pinagpahinga kasi ako kaya nga nakashoot.
Ay. Hey, geng-geng, oh. Buti na lang, may coach kami, oh. Yung Banyama po. Eh, naging coach namin. Nalo tuloy. Geng, geng. Ayan. <laughs> Ay, no, nahulog yung pulutan. Celebrate po. Nakakaya naman sa coach natin, oh. Iyan, oh.
Nice something.
Ayos. K6 versus Kinsu Super. Tangkad nila unde, nila kay. Good. Patay. Yon, Lagunde. Nice. Uy, ako na. Ay, sarap.
Tambay yung video mo.
<laughs> Dito kami La Pesta. Take out kami. May overtime pa ako mamaya, mare pa. So, papasok pa alas 12 na, 12:30 na. Tinapos namin yung game, kahit yung third game. So, may panalo na kami. 1 win, 2 lose. Diba? Eto na. Tataksi na lang kami pa uwi. Let's go. Hey, good morning. Good morning, mga repa. Dito tayo sa Shenpeng Park. Malapit sa station to. Nagbike lang ako. Yun. Ah, ganda rin pala dito. Ah, ginamit ko yung bike ni Benji ulit. Pero parang malambot yung gulong. Hindi naman. Ang ganda rin pala dito, mga repa. Ikutin ko ba? Magbike na ako. Ba't pa ako bumaba? No. Titignan ko lang, mga repa. Tingnan mo na. Baka bawal mag-cellphone dito. May maraming nagja-jogging. Wait lang. Meron ng mga bata dito siguro. Buhangin yan na, mga repa. Yan, paikot to. Maraming nagja-jogging matatanda. Doon yung court. Oh, di ba? Ang labo yata ng camera ko. Wait lang ah. Dito na ako sa palengke. Palengke ng Shenfeng. Tamang bike lang. Ano mabili dito? Wala masyadong palengke ngayon. Hindi tsinda. Sa loob pa. Mga prutas doon. Karne. Ano kayang pwede makita dito?
Naman. Ano? Ah, yun. Eh, bibili na ako. <laughs> Nakita ko. Dito, meron ba? Hanger. Nga repa yun, no? May hanger doon. Tanong natin. Wait lang. Dito na yan, pwede na yan. Hanger, oh.
等他弄好再来。
Aban, sama.
90。
90? 90 daw.
70块啊，哥。
Pwede na rin. Ilang piraso? O, sa 10 siguro to. 3, 6, 9, 10, no? Sa 90 lang. Pwede na to. Bili ako. Sarap sana mamili, oh. Magluto, mga repa. Bawal naman kasi magluto sa amin. No? Panalo sana, oh. Ano, sinigang. Xianping Station, mga repa. Ah, yan na yung station, oh. Oh, wala masyadong tilapia dito, ah. Eh. Ayan yung palengke. Diyan yung palengke, mga repa. Station na yan. Anong oras ka nagbukas? Alas 11 pala yung Napoli. Nakasale pa naman yung Napoli ngayon. Bibili sana ako eh. Kaso alas 7 pa na ng umaga. Sarado pa. Yan ang mga repa ko. Sale pa naman. 199. Hanggang sa September 16 yata ito eh. Kailan ba? September 18. Kaso ang aga pa kasi. McDo na lang. McDo 24 hours eh. Bukas yung McDo. McDo na lang tayo. Diba? 24 hours ba to? Hindi yata. Ay, 24 hours o nga. Nakalagay, 24 hours. Yan o. Oh. Kaso parang walang tao sa loob. Tara, mag-McDo tayo. Ay, mainit ba dito? Dito tayo, painit tayo. Oh, mga repa, oh. Para makita natin yung bike. Station yan, Xianping Station. Burger lang, Mega McMuffin. Diba? Sarap. Tsaka milk tea. Pwede na yan. Breakfast natin. Time check muna tayo. 7:15. Pwede na yan. Pakain, oh. Grabe, oh. Double patty.
Ayos. Ito ang breakfast ko. Dahil maglalaba pa ako pag uwi. Pagtapos ko magbike. Ba, let's go. Sarap po. Kapal. Bali, 110 lahat to. Pwede na, di ba? Yo, tanghalian na mga repa. Ayun na, 11:20 na. Ang soup nila ngayon. Parang okay lang. Pero tignan ko muna kung anong ulam dito sa Pentangan. Dito ako sa kantin na mga repa. Yun, malapit na mag break time. Tignan natin kung anong ulam. Puros manok. Fried chicken. Pwede na rin. Mag-take out ako na. Take out na lang ako. Tapos mag-ano tayo. Magsabaw. Take out na lang ako. Mga repa oh. Baon ko mamayang gabi. Lagyan ko lang ng kanin. O, diba? Try ko kaya tong red rice. Sarap kaya to? Pagkaluin ko na lang. O, diba? Baon ko mamayang gabi. Try ko yun sabaw. Dito na lang ako. Oh, kasya ba? Okay, higa. Okay ah. Okay. O, mare po. Subukan natin. Para masabi natin yung lasa. Okay. Ah. Pili ka pa kung ano yung gusto mong ano. Pansit niya. Noodles. Ano soup dito, mare pa? Oh, yun. Ba? Oh, yun. Tumunog na. Break time na. Baon ko mamaya. Tapos, oh, sabaw. Pwede mong dagdagan ng noodles. Yun, dinagdagan ko ng noodles. Gusto ko kasing humigop ng sabaw. Kaya, yan. Kain tayo. Sit na naman. At matutulog na rin mamaya. Tapos na pala ako maglaba, mare pa.
Tapos na maglaba. So, aba, ayaw. Yan. Ah. Lalo. Ay, busog na naman mga repa. Mga repa, kung napapansin nyo, di ba may sinare akong hiring dito sa Kinsos. Ayan. May mga bagong dating na, oh. Bago yung mga yan. May mga maleta eh. Anong lahi ito kaya mga to? Parang ano, Vietnam. Oh, yan na nga. Yan ang itong mga to. Ang dami nila, oh. So yun. Pabalik na ako sa kwarto. Pahinga na. Tutulog na naman. At may pasok pa ako. May baon na ako mamaya. Let's go. Pasok na tayo. Pasok na naman mga repa. May mga bago yata to. Pag-alagala. Mga bagong dating.
Eh, ano mo na?
Mga bago nga yan. Sigurado. Pero yung mga yenan mga yan. Mga repa, kain na. Break time. Dito na ako sa trabaho. May itlog pa ako. Binili ko to kanina. Tapasok. Diba? May bigayan mga repa. Para sa mooncake. Yung kakaut lang natin. Ano kaya laman nito? Pero punta muna ako sa ano, kantin. Nandito na rin ako sa ano, Building A. Bili muna ako ng drinks. Diba? Kuha tayo ng drinks natin. Ano, lemon, green tea, lemon tea. Ito na. Lemon tayo. Diba? Ano pa ba kukunin natin dito? Tinapay. Baon natin mamaya, gabi. Pwede rin naman. Pero okay na to. Che. Ay, ano nga pala. Chocolate. Mahilig ako ng chocolate eh.
Isang sneakers. Okay na lang. Kano sneaker? 63 lahat. Okay na. Wala pang ano. Sabi. Tatap ko na. Now? Ayaw, yata. Okay. Yo. Tapos dito ako kukuha ng tinapay. May tinapay dito. Tinapay prutas. Avocado, laki ng avocado. Tayo tinapay. Gamit lang ID mga repa. Saka-saka lang ba? Ito ako. Eh, may palaman ako dun eh. 9:12. Oo, pwede pa. Ay, 11 na bukas. O sige. Asan na yung bantay? ID lang yan mga repa. Saka lang yung ID, di ba? Nahulog pa. O, di ba? Let's go. Ito na tayo. Ito na yun, no, mga repa. Buksan natin. Buksan natin kung anong laman. Mooncake. Mooncake Festival. Pang merenda to, mga repa. Yun, no? Ganito. Testing. Masarap. Ano kayo? Let's go.